Hi, it's me, Sheryl Lomboy ng RWGF Philippines.
Pa-picture din ako, ma'am.
Pakuha na lang po.
Opo, sige po.
Buksan na lang po.
Galing pa po kayong Pangasinan yan, ma'am.
Malayo, no? Malayo sa inyo, no? Yan po si John Robert from Zambales. Yan po, from Masinloc, Zambales. Kasama ni Sir June.
June.
Yan. Shoutout mo si Sir.
Yes. Ah, shoutout po kay boss. Andito na po yung manok niyo, boss.
Yan. So, i-check lang po niya yung manok.
Opo.
Check mo na. So, alam mong tumingin ng manok.
Opo, marunong.
Handler ka nila.
Opo. Tsaka mananari po.
Ah, mananari. So, nakita mo yung manok.
Opo, nakita ko na. Basta sa'yo, madam, okay yun po.
<laughs> Yun nga lang yung buntot niya dahil sa karton.
Baka sakaling, oo nga po eh.
Ayan.
Sabagay, malilinis pa po yan.
Pag naligo siya.
Hindi pa naman po siya naglulugot.
Tsaka sa karton lang naman yan.
Pa-picture din ako.
Dito po tayo sa Masinloc, Zambales.
Masinloc Zambales po.
Ayan. Si Sir June nasa US. Bali, kung di ako nagkakamali, pang apat niya ng kuha sa akin.
Opo, opo. Nasabi niya na po sa amin.
Ayan. Dalawang best ng day old.
Opo.
Tapos yung una materyales. Tapos ngayon ulit. Kung hindi po apat, lima po. Ayan. Thank you, Sir June.
Okay na po yung mga nakuha namin sa iyo eh.
Magaganda.
Opo, magaganda po. Ito po yung hair. Dumalaga pa lang po.
Oo. Ganda ba?
Po.
Ganda siya. Liit ng ulo niya.
Sexy, sexy. Late pa yung ulo.
Sexy?
<laughs> Oo. Ready po ito. Kasi po magbe-breeding po kami ng November eh.
Pwede, pwede siya.
November po, salang na naman po kami. Eh, magre-retire na po si boss eh.
Di pa, bata pa yan.
Babago ng balahibo niya.
Kami din libre po. Pa-picture na lang po. Tapos pa-picture din po.
Dali. So, na-deliver na po natin yung gal at saka yung claret po ni Sir June dito po sa Masinloc, Zambales. So, nakita mo yung mga dineliver natin.
Okay. Apo, ma'am. Solid po, solid. Salamat po kay Ma'am Sheryl. Thank you po. Sana po. <laughs> Di ba yun na lang po. Salamat po.
Good luck po sa breeding.
Opo. Salamat po, salamat po.
Ingatan mo sila at sana maparami.
Opo, ingatan po namin to.
Ayan. Thank you rin po kay Sir June na may order po talaga sa mga, ayan, sa mga alaga.
Opo. Yes.
Thank you po.
Thank you po.
Okay na po.
Okay na po, ma'am. Thank you po, ma'am, ah.
Thank you din.
Ingat po, ingat. Thank you po.
Ingat din. Ingatan mo rin sila at sana maparami mo.
Opo. Opo. Salamat po.
Thank you. Opo, bye-bye po.
Salamat po.
Sige.